Pero ano tawag dito?
Nakaka-fresh pa ang sex.
Pero 4 times a week kaya mo?
Kaya. Charis. <laughs>
Ilang beses isang araw ang pinaka-maximum mo?
Maximum? 3.
<laughs> Tatlong beses. Grabe,
3 lang kasi syempre meron pang the next day, 'di ba? Marami pang araw, eh.
Oo, tama.
Mahirap yung 'di ba, ilang beses.
Oo, pero hindi ka tatagal, Dyessa, ng isang linggo nang wala kang satisfaction. Ano ba tawag doon? Body satisfaction or something?
Ah. Siguro kasi ano meron din yung sa babae may ano sila, eh, self ano, eh.
Oh, yes. Oo, meron silang basta ano yung <laughs> kamay ko ha.
Hmm. <laughs> Yung nanginginig.
Basta merong ganon. Oo, naintindihan na natin yon.
No, ako ang gamit ko yung ano, eh, yung vibrate, vibrate, vibrate.
Ah, vibrator gumagamit. <laughs> Gumagamit ng vibrator.
Yun, at least dun okey na, solve na.
<laughs>
<laughs>
Nakakaloka.